Kahit wala na ang Bagyong Crising, nakakaranas pa rin ng pag-ulan dahil sa patuloy nga na pag-iral ng habagat sa malaking bahagi ng bansa. May binabantayan din na low pressure area sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Para sa detalye, makakausap natin si PAGASA Weather Specialist Ana Clauren-Jorda. Magandang tanghali sa iyo, Ana.
Yes po, maganda umaga, maganda tanghali din, Cheryl, ganun sa ating mga taga-subaybay.
Alright, nasaan na ang uh, L P A na binabantayan naman natin ngayon? Posible ba nga itong uh, maging bagyo?
Opo, sa kasalukuyan meron po tayong minomonitor na isang low pressure area sa may silangan po ng uh, Visayas, ng Southern Luzon or Visayas area po, no? At itong L P A po nito ay mababa ang tsansa na maging isang bagyo within twenty-four hours. Pero meron pa rin po tayong isang minomonitor, Ma'am Cheryl, isang cloud cluster sa may silangan po ng Northern Luzon area na kung saan posible rin po itong maging isang uh, low pressure area within the day. At nakikita natin na itong uh, dalawang sirkulasyon na to, dalawang possible na L P A, ay posible pong uh, magsama into a uh, malaking circulation po at magkakaroon po sila ng isang ikot na kung saan ay posibleng magbuo o yung magsama po sila dyan po sa may silangang bahagi ng Northern or Central Luzon area sa mga susunod na araw. So halos dalawang um, weather system po yung ating binabantayan sa kasalukuyan.
Nasaan yung isang uh, uh, cloud cluster? Sa
Opo, yung isang cloud cluster po ay nasa yung silangang bahagi po ito ng uh, Northern or Central Luzon area. So sa ngayon po kasi ay kumpul ng kaulapan pa lamang po ito at hindi pa po siya, kumbaga parang hindi pa po siya buo. At wala pa po tayong nakikitang malinaw na sirkulasyon at wala pa rin po tayong enough data para ito po ay ma-declare bilang isang low pressure area.
Okay. Um, so habang binabantayan pa natin yan, at, uh, pero sabi mo nandoon yung mataas na chance na magsanib itong L P A na to at yung cloud cluster, doon tataas yung chance na magiging bagyo.
Yes po, opo. Pero sa ngayon, kaya po sa ngayon ay mababa pa po yung chance dahil nga magkahiwalay pa po itong dalawang sirkulasyon na ito.
Mm-hmm. Magkahiwalay. So kailan natin inaasahan, Ana, na magsasanib puwersa itong dalawang uh, weather system na ito?
Opo, opo. Um, yung itong dalawang uh, posibleng L P A ay posible po magkaroon ng sariling ikot, no, or makabuo ng isang, um, kumbaga po, na mabubuong ikot dyan sa may silangang bahagi po ng uh, Northern or Central Luzon area by tomorrow po. At mas tataas po yung chance nito na maging isang bagyo pagdating po ng uh, Miyerkules o Huwebes.
Um, Wednesday or Thursday, um, at ito ay inaasahan papasok or, naka, or nasa loob na ito ng Philippine Area of Responsibility.
Mm. Nasa, opo, nasa loob na po ito nating area of responsibility.
At um, sa tingin natin ay gaano kalakas ang uh, posibleng uh, abutin ng uh, bagyong ito? Anong strength?
Oh, mm, sa ngayon po, Ma'am Cheryl, no, wala pa po tayong estimate kung ano po yung intensity dahil nga um, consolidated or nag, Consolidating pa nga lang po yung mga datos po natin, pati na rin po yung sirkulasyon niya ay halos hindi pa rin po buo.
So itong dalawang sama ng panahon, wala pang epekto at all sa nararamdaman nating panahon ngayon sa bansa?
Opo, yung L P A po na to wala po, purely habagat po yung nakaka-apekto ngayon sa ating bansa.
Okay, ma-, um, so pag ito ay nabuong bagyo, ito'y papangalan ng Dante.
Opo.
Mm-hmm. Pero okay, sa Wednesday or Thursday pa yan.
Oh.
Punta tayo sa kasalukuyang lagay ng ating panahon dito sa bansa.
Mm-hmm.
Um, ito ay purely hanging habagat na lamang?
Yes, tama po kayo.
At anong mga areas ang apektado ng hanging habagat at hanggang kailan ito?
Opo, so ngayon po yung habagat nakakaapekto sa buong bahagi ng ating bansa at uh, monsoon rain, so halos tuloy-tuloy na bugso ng mga pag-ulan po inaasahan natin, lalo na sa may Zambales, Bataan area at pati na sa Occidental Mindoro. Samantalang dito nga po sa Metro Manila, halos buong Calabarzon, pati na rin po itong um, Tarlac, Pampanga area ay inaasahan po natin na makakaranas din po ng bugso-bugso malakas na mga pag-ulan dala ng habagat. So whole day halos ganyan po yung uh, inaasahan natin na magiging uh, lagay na ating panahon na kung saan posibleng mas malakas pa yung mga pag-ulan na inaasahan natin pagsapit po ng hapon at gabi. At um, for the whole week po, no, itong habagat yung inaasahan natin na magpe-prevail sa malaking bahagi ng ating bansa, kasama po dyan yung Metro Manila, kaya maulan na panahon ang inaasahan po natin dito sa Metro Manila hanggang sa oh, ha, for the whole week po.
Mm-hmm. So pag ganyan, tapos aabutan pa ng uh, bagyong uh, posibleng maging bagyo, so lalong mai-enhance nitong, uh, uh, itong inaasahan nating magde-develop na bagyo ang ating hanging habagat.
Yes, posible po itong uh, mangyari, Ma'am Cheryl, no? So kaya po ay nakikita natin na pagdating po ng uh, Miyerkules, Huwebes, ay posible mas malakas pa po yung bugso ng pag-ulan na ating inaasahan. Pero yung, yung L P A naman po na posible mabuo or kung maging bagyo man po ito, ay kikilos ito palayo o palabas na ating bansa. So hindi po natin siya inaasahan na magkakaroon ng direct effect in any parts of our country.
Mm. Ano-ano pong mga probinsya, mga lugar ang dapat maghanda doon sa mga posibleng uh, uh, pagbaha and uh, landslide?
Opo, yung mga areas na posible pong, uh, or eto, lalo na po yung Calabarzon, Metro Manila, Central Luzon area, no? Ito pong Zambales, Bataan, lalo na po yung Tarlac, Pampanga, Bulacan area. Yan po, no, ay ilang araw na din sila nakakaranas ng mga pag-ulan, kaya mataas na ho ang tsansa na itong nararanasan at posibleng maranasan pa nila ng mga pag-ulan ay uh, magdulot po ito ng uh, pagbaha at mga pagguho ng lupa. Kahit dito po sa may Occidental Mindoro, Batangas area, ay malalakas din po yung mga pag-ulan na inaasahan natin, kaya po paghandaan din natin yung uh, mga posibilidad po ng mga pagbaha.
Maraming salamat for the update, PAGASA Weather Specialist Ana Clauren-Jorda.